Hello mga ka-B C Mind. So ngayon may aayusin lang tayo na switch sa isang treading machine. So nasira yung switch na ito kasi nag-spark, natunaw yung uh, copper niya sa push button. So tatanggalin natin yan at papalitan natin ng switch. So ang switch ng treading machine ay napakahalaga ito kasi kapag walang switch ito, hindi natin makontrol ang pag-thread ng tubo. So kailangan talaga na mayroong switch yan. Hindi pwedeng i-direct natin yan. So ang gagawin natin yan, yung ordinary na switch lang na uh, ten amperes nang ilagay natin. Ang function lang niyan ay uh, on off on off lang yan. Kapag tama na yung pag-thread natin, so off natin yung uh, machine. So bago natin ilagay yung switch, uh, tingnan muna natin ang tamang uh, wiring connection yan. Kasi dalawa ang cable niyan sa line side at saka sa load side. Dito naman sa push button may apat na terminal. So line one, line two, tapos sa load side naman line one, line two. So ganyan ang control ng machine na ito. So ang ipapalit natin ay single switch. So ang gagawin lang natin diyan ay kailangan yung uh, isang cable diyan ay i-joint natin. Yung isa naman ay idaan natin sa switch. So yan ang uh, isipin natin na kapag naglagay tayo ng switch na single, kailangan isang linya lang ang puputulin natin para makontrol natin. So maraming nagkamali sa paglagay ng switch. So kung akala nila ay apat na cable, ilagay lang dyan. So hindi pareho ang mga lahat na switch. So depende sa switch natin ginagamit. May double pole, may single pole na switch. So titingnan natin yung diagram bago natin ikabit yung switch para hindi tayo magkamali sa pag-connection ng uh, cable. So unang tingnan natin yung line side, tapos yung load side naman. So kapag single switch, so isang linya lang ang dadaan diyan. Yung isang linya ay idirekta na natin sa pag-joint para uh, makontrol na yung uh, motor natin ng treading machine. So ngayon, katapos nating mailagay yung switch, so kailangan testing natin. Okay, on natin. Ayan, gumagana. So ngayon, uh, pwede na natin na i-fix ang switch na ito. So pagkatapos natin na mailagay ang switch, fix ng maayos, uh, i-testing natin ulit para malaman natin kung wala bang uh, natanggal sa connection o wala bang natamaan sa paglagay natin ng screw. Kasi pag may natamaan yan na cable, uh, posibleng mag-grounded o mag-spark yan. Kasi live yan, nasa ilalim mo. Hindi naman yan fix na fix talaga katulad ng original na switch niya kasi uh, ibang switch yung ginagamit natin. Parang switch lang yan sa ilaw. Uh, hindi yan kasya yung dalawang butas. Ang importante diyan ay yung isang butas may fix natin para hindi mag uh, galaw-galaw yung switch. So ang mahalaga dito ay may control na ang ating uh, treading machine. So sa mga ganitong uh, trabaho, mga basic lang ito sa pagpapalit ng uh, switch. Mahalaga pa rin na may ideya tayo sa pagpapalit ng switch. So ngayon, na-fix na natin, tapos testing natin kung gumagana na ba. Yan. Testing natin sa pag-on. Yan, gumagana. Okay, bye-bye.